Oh, magsasabay pa yata itong dalawa mga idol, si Paring Yoyo tsaka si ano, si Kuya Kulot. Mahirap din pag nagsabay sa ano, pag nagsabay sa pagbunsod ng bangka kasi yung katulong maghahati. Oh, yan oh, si Kuya Kulot doon sa kabila oh. Hakot, ito hakot din si Paring Yoyo oh. Oh. Delikado pang nagsabay. Ito mo lang isa, ang paunahin si Yoyoy. Hakot si Paring Yoyoy oh. Ano? Kailangan tulungan natin ito mga idol. Kasi ano, nakatulong yun. Ah, tingnan natin yung huli ni Paring Yoyoy mga idol. Yan oh. Ah, bigayan na. Salamat.
Ayan na, mga idol.
Salamat na naman. <laughs> Ah, guys.
Idol, guys. Ito na, pangulam na guys.
Ayan oh. Dami bigay ni Paring Yoyoy oh. Grabeng bigay ni Paring Yoyoy. <laughs>
Grabe.
Yan ang mga bigay. Oh.
Okay.
Yan oh. Kay Paring Ronilo. <laughs> Pre, marami-rami ngayon ah. <laughs> Salamat. Yan, salamat. Yan, nalaglag pa.
Pa.
Dalawa kasi ang ano, isang kamay bago meron pa sa pan. Tingnan natin yung iba pa, ano, mga idol oh. Huwag kayong mag-alala, meron pa yan sa baba mga idol. So malakas ngayon. Pahirapan ang ano, pagsampa ng bangka. Thank you ng marami mga idol. Salamat.